So itutour namin kayo ngayon. Samahan nyo kami sa kunting minutong paglalakbay.
Boracay New Coast, one of the best island in the world.
Hello guys, papunta kaming Keyhole at saka dadaan kami ng Belmont Beach. Papakita namin sa inyo yung magandang views.
Boracay New Coast, properties by Megaworld, a one hundred sixty hectare master plan community offering luxury accommodations, upscale condominiums, and prime investment opportunities. So ito guys, binabaybay natin ang malawak na daanan ng Boracay New Coast. Malapit na tayo sa ating destination. Ayos, andito na tayo. Pre.
So saan ra? Saboy. Hawi Beach.
Napakaganda ng panahon ngayon. Tag-init dito sa Boracay. Hindi ramdam ang bagyo. So andito pala tayo sa Boracay New Coast Beach ngayon. Papakita namin sa inyo kung gaano ka puti yung buhangin dito. Saka gumagawa sila dito ng ano guys, ng mga sandcastle. Napakadaming tao ngayon dito.
Castle pero.
Sandcastle, oh. Castle.
Bayad rin eh.
Ha?
Naantay na kayo.
Ibang castle ara na.
Ay ito.
Ha? Ibang castle ara na pre ah. Dito nga pala sila guys, ah, gumagawa ng mga event nila. Oktoberfest hanggang December. So dito, ah, madaming activities dito. Gumagawa din sila ng mga sandcastle dito. So mag ibigay ka lang ng tips sa gumagawa. Pwede ka nang magpicture.
So, second destination natin mga buddy, uh, pupunta tayo ng Keyhole. So, papakita namin sa inyo yung mga tanawin dito. So, pwede pala kayong mag-take ng e-trike dito para sa service nyo papuntang Keyhole. Sabi doon nila, pwede daw mag-wish dito.
Hey, view. Ha? Ito yung keyhole. Napaka-pusing-pusing ito pre. <laughs> Pusing-pusing. Ha? Barya. Pagit. Doon na, doon na. Balik, balik. Dapat barya. Video atong keyhole. Video keyhole ko. Go.
Parang bata lang na naliligaw. <laughs>
Yo.
Ara pila mo ah. Ara lang. Ara lang bilog. Okay.
Sayang mga kabady, di kami makalapit sa bukana ng Keyhole kasi inaayos pa, under construction pa kasi.
Daming tao guys. Daming tao. Hindi kami makapunta ng Keyhole. Hindi ka porma. Hindi ka porma taga Boracay. Dagas ang asang.
At syempre, hindi naman natin hahayaan na di magbigay sa mga bata. Mostly kasi ito yung ginagawa nila. Pupunta sila dito sa tabi ng uh, keyhole na ito, nangungulikta sila ng mga barya-barya. Kasi binibigyan sila ng mga turista. Nagtatapon yung mga turista ng barya dito. Sisisid din na sa ilalim. Nakuha. Magaling din yung mga batang ito.
Yawi ah. Swimmer.
So hanggang dito na lang kami mga kabady. Salamat sa uh, pagsama sa amin sa maikling journey na ito. So sa sunod, uh, bibisit din kami sa ibang mga location dito sa Boracay.